Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay pag-uusapan natin kung paano ba gamitin ang mga porous rings na katulad nito. So ano ba yung mga benefit ng mga porous rings na ito? So isa lang yung pinaka-importanteng benefit ng porous ring at ito ay ang pagbahay ng mga beneficial bacteria na kailangan ng ating aquarium. So yung mga beneficial bacteria na ito guys, ito yung kumakain ng mga harmful bacteria katulad ng mga nitrates sa ating aquarium para mas malinis at maging stable yung condition ng ating aquarium. At syempre ito din yung mga sanhi, mga beneficial bacteria na ito, ang sanhi na nagkakaroon tayo ng crystal clear water sa ating aquarium. Nilalagay natin ito sa aquarium para pamahayan ng beneficial bacteria. So paano ba natin ito gamitin? So meron akong apat na nilista kung paano ba yung tamang paggamit nitong mga porous rings. So yung una, pwede nating ikalat direkta itong mga porous rings na ito sa loob ng ating aquarium, no? So ikalat lang natin ang mga porous rings at ito ay pamamahayan na ng mga beneficial bacteria. Pero ang downside naman yan ay kapag tayo ay nagwa-water change, madali siyang mahigop. So medyo hassle pag tayo ay nagwa-water change kung mayroong nakakalat na mga porous rings sa ating aquarium. At syempre makalat siya tingnan at minsan kinakain pa ng ating mga alagang flowerhorn fish. So ito yung least recommended ko na gawin natin sa ating mga porous rings. So if possible, no, wag natin gawin itong number one, no, yung ikalat lang natin direkta. Pero pwedeng pwede natin siyang gawin sa ating aquarium. So punta tayo sa pangalawa. Ang pangalawa ay ilagay natin sa loob ng net bag. Yan, para hindi siya makalat katulad nito. So yung net bag, nabibili natin ito sa mga pet store, sa Shopee, at meron din ako, no, sa aking sa Shopee, may kasama ng mga porous rings. Nilalagay natin sa loob ng net bag and then ilagay lang natin sa isang sulok ng ating aquarium. Mas maganda na ang mga porous rings ay mas malapit sa kung saan yung ating filtration, katulad niyan. So mas maganda na ilagay ito malapit doon sa sponge filter natin. So pamamahayan na yan ng mga beneficial bacteria. Kasi alam naman natin na yung, ang mga beneficial bacteria kailangan din ng stable oxygen. So yan yung pangalawa. Yung pangatlo ay pwede natin siyang ilagay sa isang plastic na lalagyan, katulad ng mga Tupperware. Ayan. So pwede nating ilagay ito Uh, lagyan lang natin ng butas guys para hindi siya lumutang. So, lagay natin dyan para hindi makalat at ilulublob natin sa loob, sa loob ng aquarium. At pwede nating ilagay malapit dito sa sponge filter kung meron tayong sponge filter. O di kaya pwede rin gumamit tayo ng, kung mayroon tayong aerator, gumamit tayo nitong air stone. At ilagay natin yung air stone, ila-, ilagay natin sa pinakababa yung air stone. Ayan. At dyan niya, at yan na yung magsisilbing aerator natin. At dito na rin mamamahay yung mga beneficial bacteria. So ito, ito maganda din itong uh, paraan guys. No, itong dalawa na ito, no? So para hindi makalat yung ating mga porous rings sa ating aquarium. And ang pang-apat na pinaka-recommended ko sa lahat ay yung paglagay ng mga porous rings sa loob ng sump o top filter, o pwede rin kung may canister kayo. So yan yung pinaka-recommended ko. So pasensya na, wala akong sump or top filter kasi hindi na ako gumagamit nun. Pero yan yung pinakamagandang paraan sa paglalagay o paggamit ng mga porous rings natin. Dahil unang-una, siyempre hindi siya makalat at mas nakasi- nakakasave tayo ng lugar, no, sa ating mga alagang isda. So ang mangyayari kapag nasa top filter o nasa sump natin yung mga porous rings na ito, so doon din mamamahay yung mga beneficial bacteria. At uh, habang nagsa-cycle yung water ay kinakain nila yung mga harmful bacteria na meron yung ating aquarium kapag dumaan doon, nahihigop ng air ng ating pump. So ayun. So yun yung mga ways kung paano yung tamang paggamit nitong mga porous rings. Kasi may mga nakikita ako sa comment section na nagtatanong, no, kung pwede ba ilagay direkta yung porous rings sa loob ng aquarium, kung saan ba, paano ba gamitin. So ito guys, no, sana may natutunan kayo sa video na ito. At dagdag tip lang, kapag kayo ay bumili ng porous rings, ugaliin na hugasan lagi. O, kasi ito yung magiging sanhi na magkaroon kayo ng cloudy water kung hindi natin huhugasan itong mga porous rings na ito. Kasi tandaan, ito ay made of stone, made of ceramic, uh, may mga maliliit siyang mga parang mga ano niya, mga alikabok na na nagsisettle, no, sa kanyang packaging. So kailangan hugasan natin, lalong-lalo na kung ito ang porous ring niyo, lava ring yung tawag dito. So namumula talaga yan yung tubig. So ilang beses natin dapat nahugasan yan hanggang sa maging clear na yung tubig, pwede na nating ilagay itong mga porous rings sa loob ng ating aquarium. So tandaan nyo yun guys, huwag ninyong ilagay agad yung mga porous rings. Hugasan ninyo lagi para maiwasan natin yung cloudy water. Kasi kung ganun yung nangyari, kailangan nyo mag-water change. Yung pangalawa hanggang pang-apat, ito yung recommended ko na pwede ninyong gawin sa inyong mga porous rings. Okay? So, yan, I hope may natutunan kayo sa ating vlog ngayong araw na ito tungkol sa mga porous rings. So, mayroon naman ako mga previous video about porous rings pero hindi naman siya talagang detailed. So, ito detailed na ina-explain ko sa inyo, no? So, I hope i-share nyo rin ito yung mga kaalaman na meron kayo sa iba nating mga ka-aquarist. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, don't forget to subscribe to Sashimi The Flowerhorn Channel para may makuha kayong mga kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. So hanggang sa muli, ito si Sashimi The Flowerhorn. Maraming salamat and paalam!
Shoutout kay A R Baldo ng Biñan, Laguna.